Ito.
Okay, eto pa, isa pang comment.
Amazing comment. <laughs> Sabi ni Maria Lacosta, napakit naman ni JK, iyak ng iyak sa mga simpleng bagay, napaka-immature. Ay. Ito pa.
R!
Girl.
Grr!
Meh.
Ang dami.
<laughs> May laway dito.
Napaka-cute naman ni JK. Iyak ng, oh, napaka-cute, thank you. Ikaw rin. <laughs> Iyak ng iyak. Well, kasi actually, I've actually done a lot of, no, not done, experienced a lot of things in life that some mature people that are commenting right now hasn't really experienced. Like even losing my mom and growing up without a father. That's really big things. It's easy to say that kind of things na parang, ay, okay lang, matay mama niya. Okay. Pero pag maranasan na nila yon, they would probably know what I also feel. Kasi sa confession room po na ano ni Kuya, it's the comfort place. That parang ang sarap ko usapin ni Kuya and parang siya yung kakwentuhan mo talaga sa about sa buhay mo. So, me outside the house with other people, I just try my best to parang be happy always and smile. Kasi ayaw ko maranasan ng ibang tao yung mga naranasan ko sa buhay. It's always sad and just depressing and full of stuff like that. So pagdating ko sa loob ng bahay, parang it's a place where I am really comfortable talking to Kuya about my whole life. And parang I feel like no one is watching. Parang kami lang ni Kuya sa loob ng bahay. So parang naikwento ko sa kanya lahat and nailalabas ko kay Kuya lahat ng mga bagay na hindi ko gusto ilabas sa labas ng bahay ni Kuya.
Yeah.
May magic eh.
Shinare din yan ni Ate Jinri at ni Kuya Hideo nung nakasama namin sila dito na si Kuya meron siyang something na kahit ayaw mong umiyak o kahit ayaw mong i-share, mapapalabas talaga.
True. Totoo po yan, totoo po yan. As in, wow, napaka-amazing po na experience namin dun.
At gusto namin i-share sa mga kapamilya, kapag pinapanood niyo po yung nasa confession room ang housemate, nakausap ni Kuya, tapos bigla silang umiiyak, wala po silang naririnig na music doon ha. Talagang tahimik lang.
Wala ho.
Kapag pinapanood niya sa TV, nilalagyan na lang ng musika.
Nalapatan.
Baka kasi akala nila,
Ah, wala ba music?
Oh.
Akala ko rin meron music.
Darla, wala.
<laughs>
Pang The Buzz lang yun. Kunyari kasi, di ba may live interview dati sa The Buzz, kapag iiyak na yung artista, biglang
Oo.
May cue in.
may music. Pero live na live sa loob ng bahay, kapag kausap mo si Kuya sa confession room, talagang super quiet.
Mapapasok na si Kuya John.
Kayong dalawa lang.
Yeah. I think the quietness of the confession will make you a break. You know, mapapaiyak ka talaga. So, kasi
Yes, yan. Walang ganyan.
O yan, walang ganyan.
Walang ganyan sa totoong buhay.
wala akong ganyan sa loob ng bahay.
Sa TV na lang pag ano, napanood ninyo, saka na lang nalalagyan ng music.
Yeah.
Oo.
Pero in fairness, sa yung ibang mga nakatutok sa atin ngayon sa Facebook Live, gets ka, tulad ni Jenny V. Soriano, sabi niya, kaya ka daw, sabi niya, inulit niya na actually yung sinabi mo, kaya ka daw super emotional dahil sa mga pinagdaanan mo sa buhay.
Grabe na, for a 15-year-old ka na, no?
Oo.
Yeah. Yep.
15-year-old celebrity housemate to be with older and more experienced
Grabe.
People, yeah.
people.
Na grabe na yung pinagdaanan, you did a great job inside the house.
Oh, it's really easy to judge someone when you see what they're doing, but when you experience what they're doing yourself, you would understand it, probably.
So can we say that 110% nagpakatotoo ka sa loob ng bahay ni Kuya?
Yeah, seryoso ho. Seryoso po ako sa loob ng bahay ni Kuya. Totoo, totoo ho yun.
Okay, pakatotoo ka dito ha.
Okay.
Pakatotoo ka, may humirit lang si Trixie Kapua.
Oh.
JK, miss mo na ba si Andrea?
Ano daw?
Oy!
Brillantes to malamang.
Oh, tapos sa loob po kasi ng confession room kasi, talagang mapapaiyak ka talaga.
Hindi sa inyo? <laughs>
As in, super!
Kala ko dito sa inyo.
Anong sagot mo doon?
Grabe!
Sagutin mo si Trixie Kapua.
Syempre naman, syempre naman. I miss them. And all of my friends in ano. Actually, malapit na rin birthday ng ate Sofia ko, Sofia Andres. Malapit na rin birthday. Magde-debut na siya.
Oo, malapit na.
Oh.
So, gusto ko pumunta doon. I really miss everyone, like my Kuya Inigo, everyone, everyone, all of them. Commenting right now hasn't really experienced like even losing my mom and growing up without a father. That's really big things. It's easy to say that kind of things na parang, ay, okay lang, matay mama niya. Okay. Pero pag maranasan na nila yon, they would probably know what I also feel. Kasi sa confession room po na ano ni Kuya, it's the comfort place. That parang ang sarap kausapin ni Kuya and parang siya yung kakwentuhan mo talaga sa about sa buhay mo. So, me outside the house with other people, I just try my best to parang be happy always and smile. Kasi ayaw ko maranasan ng ibang tao yung mga naranasan ko sa buhay. It's always sad and just napaka-amazing po na experience namin dun.
At gusto namin i-share sa mga kapamilya, kapag pinapanood niyo po yung nasa confession room ang housemate, nakausap ni Kuya, tapos bigla silang umiiyak, wala po silang naririnig na music doon ha. Talagang tahimik lang.
Wala ho.
Kapag pinapanood niya sa TV, nilalagyan na lang ng musika.
Nalapatan.
Baka kasi akala nila,
Ako ba music?
Oh.
Akala ko rin meron music.
Darla, wala.
<laughs>
Pang The Buzz lang yon. Kunyari kasi, di ba may live interview dati sa The Buzz, kapag iiyak na yung artista, biglang
Oo.
May cue in.
may music. Pero live na live sa loob ng bahay, kapag kausap mo si Kuya sa confession room, talagang super quiet.
Makapapasok si Kuya John.
Kayong dalawa lang.
Yeah. I think the quietness of the confession room will make you a break. You know,
Ito.
Okay, eto pa, isa pang comment.
Amazing comment. <laughs> Sabi ni Maria Lacosta. Napaka-cute naman ni JK. Iyak ng iyak sa mga simpleng bagay. Napaka-immature. Ay. Ito pa.
R.
Girl.
Girl.
Meh.
Ang dami.
<laughs> May lawig dito.
Napaka-cute naman ni JK. Iyak ng, oh, napaka-cute, thank you. Ako rin. <laughs> Iyak ng iyak. Well, kasi actually, I've actually done a lot of, no, not done, experienced a lot of things in life that some mature people that are depressing and full of stuff like that. So pagdating ko sa loob ng bahay, parang it's a place where I'm really comfortable talking to Kuya about my whole life. And parang I feel like no one is watching. Parang kami lang ni Kuya sa loob ng bahay. So parang naikwento ko sa kanya lahat and nailalabas ko kay Kuya lahat ng mga Mga bagay na hindi ko gusto ilabas sa labas ng bahay ni Kuya.
Yeah.
May magic eh.
Shinare din yan ni Ate Jinri at ni Kuya Hideo nung nakasama namin sila dito na si Kuya meron siyang something na kahit ayaw mong umiyak o kahit ayaw mong i-share, mapapalabas talaga.
True. Totoo po yan, totoo po yan. As in, wow, napaiyak ka talaga. So, kasi,
Yes, yan, walang ganyan.
Oh yeah, walang
Walang
Walang ganyan sa
ganyan.
wala akong
totoong buhay.
ganyan.
ganyan sa loob ng bahay.
Sa TV na lang pag ano, napanood ninyo, saka na lang nalalagyan ng music.
Yeah.
Oo.
Pero in fairness, sa yung ibang mga nakatutok sa atin ngayon sa Facebook Live, gets ka, tulad ni Jenny V. Soriano, sabi niya, kaya ka daw, sabi niya, inulit niya na actually yung sinabi mo, kaya ka daw super emotional dahil sa mga pinagdaanan mo sa buhay.
Grabe na, for a 15-year-old ka na, no?
Oo.
15, no?
Yeah. Yeah po.
15-year-old celebrity housemate to be with older and more experienced
Grabe.
People, yeah.
people na grabe na yung pinagdaanan. You did a great job inside the house.
Oh, it's